Grabe ana uy. Grabe ana uy, bilinis mama ana. Bilinis mama ana inday. Lima ba na kaliso niya mga dagko nga liso. Asa naman na? <laughs> Grabe. <laughs> Bilinis si mama anak ba kay. Ano kay naglaway ba ah. Ayaw na hurot day. Lima ka liso ba na nga dagko? Ginoo ko, guys. Maruton man siguro na niya. Lima ka ba to? Ay, isa, duha. Sana man na uy. Lima ka liso na. Nya katong ganihan nakahurot og isa unong kaliso tanan. Hala ka, Ginoo ko, santimaan. Binuang. Ita. Igo naman ko sa baho anak di ay simot-simot. Ano uy. Kalami aday naglaway ko anak day unya pa magud ko. Grabe uy. Naglaway ba si mama anak? <laughs> Nasalbahi sa niya mga anak ng tao no. <laughs> Grabe ana uy. Sus. Hurot jud ba? Baho ra jud ay ako anak di ay grabe wa jud ko kakaon. No, unom kita pud anak uy. Wa jud ko kakaon anak ba unom kaliso. Hurot. Grabe ha intawon anak uy. Mama, di ka maluoy ni mama nimo nga hutdo nimo na. Unom kaliso. Grabe ha na imong trabaho oy. Di ka namiling ba? Mauna guys nga kinahanglan jud ko mamaligya. Kinahanglan jud ko morakit makakwarta jud ko kay para ani niya. Kay ako gani ani wala gani igo ra jud ko ani maglaway aning iyang ka. <laughs> Kaniha man gud, wala sa jud ko ning kaon kay fasting biya ko karon, magfasting biya jud ko. Pagtuo man gud nako og kanang binlan ko niya gud. Mayo pay nagbilin ko og bisan isa lang ka liso ba. Paita oy, kakaunon jud unta na ko ba. Oh, pero sige lang. Unsa na wala na. Mga liso na lang na, tiluka na. Syaro pud ka oy. Unom ka. Grabe pod. Grabe pod ka, unom ka liso. Unom ka liso niya mga dagko ra ba tong mga liso ha. Dili jud ka mainom og soft drinks ron ha. Kay bawal na, makapatay na. Dawat-dawat na lang gyud ta ani guys no nga lami gyud unta na ikaon. Sala mo gud nako kay wala ko nagsalin bisag isa lang ka liso. Nya kanang nagfasting kini manggong fasting fasting mo nakaingon kay hulaton sa gyud ang oras ayha mo kaon. Sige ra, okay ra. <laughs> Pamaligya na pud tudo ani para makapalit ang durian inday. Ah, kay si Inday oy. Wala jud ko kakaon day ba. Simot-simot ra jud intawon dito si mama sa baho ganiha sa durian nga hastang humutag yun. Hinuon okay ra pud oy kay carbohydrates ba yan ning durian kay starchy. Unang kira pero bisan isa na lang gud tanan to kaliso ba. Mawala akong.